It's Showtime, pansamantalang nagpaalam sa madlang people. Marami nga ang nalungkot na mga solid Showtimers fans, sa tuluyang pagkasuspende ng programang It's Showtime ng twelve days, sa kabila ng pakikipaglaban nila sa ratings sa mga katapat na noontime show ay pansamantala na nga itong mawawala. Sa kabila nga nito, tila malaki ang epekto nga nito sa mga maliliit na empleyado ng programa na mawawala ng trabaho. Pansamantala na ngang nagpaalam ang Kapamilya Noontime Show, na It's Showtime sa mga madlang people nitong Biyernes October thirteen, sa episode ng It's Showtime matapos ang huli nitong segment na Tawag ng Tanghalan. Pinangunahan ng host na si Vhong Navarro ang pansamantala nilang pagpapaalam sa kanilang mga manonood. Maraming salamat madlang people, abangan niyo po bukas ang It's Your Lucky Day with Luis Manzano, Melai Cantiveros Francisco, Shaina Magdayao, Jenica Garcia, Seth Fedelin, Francine Diaz, Long Mejia, Negi, Petit at Tay-Tay.
At kami naman po sa aming pagbabalik October twenty-eight, magsasama-sama tayo muli para sa Mini Miss U, the cutest finale, Ani Vhong, kaya madlang people, we'll be right back, mamimiss namin kayo, pero mabilis lang yan, kaya magkita-kita tayo muli, dagdag pa niya bago natapos ang show. Pansamantalang papalitan ng It's Your Lucky Day ang It's Showtime, mula Sabado October fourteen hanggang October twenty-seven. Ito ay matapos magdesisyon ng A B S C B N kamakailan na hindi na ito aapela sa Office of the President, kasunod ng pagbasura ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B, sa inihaing motions for reconsideration ng It's Showtime sa twelve airing days suspension nito. Matatandaang pinatawan ng M T R C B ang It's Showtime ng twelve airing days suspension, dahil umano sa mga natanggap nilang reklamo, kaugnay ng pagkain ni na Vice Ganda at Ion Perez ng icing ng cake sa segment na Isip Bata noong July.
Samantala, narito naman ang samot-saring komento ng mga netizens.